problema ka ba sa inyong buhay pag-ibig? Uh, Ginawa mo na ba ang lahat para maramdaman niya lang na mahal mo siya? Ikaw ba'y sinaktan, iniwan, loko ginago, lumayo, at eto, nag-iisa ka ngayon. Hello, DJ Mayora. Pwede ba akong magsumbong sa'yo ng mga problema ko? Let's talk about your love. I-talk to your DJ Mayora na. Oh, DJ Mayora na! <laughs> DJ Mayora na, DJ Mayora na! Ay, sis, <laughs> ay, DJ Mayora na mamaya, ha? Ano, ganun ba? Hello, 0915. 152-8129 Every 10 o'clock in the evening at our FB page. Tutok na! Hey guys, may market ako sa'yo! Guys, tigil mo muna yung pagkain nyo! So, DJ Mayoran, mamaya guys, panood tayo!